Hi! Good morning! Ako si Rika. Andito tayo ngayon sa Saob Cave kung saan makik- matatagpuan ito sa Basey, Samar. Dito lang naman sa cave ginawa yung pinakamahabang banig sa kaysa- kasaysayan ng buong mundo.
Sila ang gumagawa ng mga banig namin mula sa umpisa hanggang sa maging ganito na siya, finished product. Ah, dito sa amin yan lahat kasi
Uh, si Tita po ay nagdi-discuss ngayon ng step-by-step process kung paano po gumawa ng banig from tikog leaves.
Damo nga yan.
So yun guys. Guys, para pala sa kaalaman ng lahat, sila lang naman pong asosasyon o grupo ng kababaihan ang gumawa po ng pinakamahabang banig po sa, po sa buong mundo.
Hindi, damo lang siya.
Kaya po sila naisali sa Guinness Book of Record.
Damo lang yan sa amin.
Uh, at yung banig po nila ay ginawa po nila ng May at natapos po nung uh, May to September. Tapos po yung banig na pala ay idinonate nila nung kasagsagan po ng uh, Bagyong Lando, kung saan marami po ang nawalan ng mga bahay. Kaya yun, ipinagamit po nila yung banig.
Susko.
O, kumbaga, uh, ginunting-gunting, uh, hinahati-hati po yung banig para ma- magamit po ng maraming pamilya.
two hundred per.
Di ba ang galing guys? Kaya po yun naging uh, Banig Capital of the Philippines na po ngayon ang Basey Samar.
Mag, magkano naman ganyan, te? Pag binibenta? Ay, hindi.
Di ba?
Kailangan kasi makabuo kami ng isang banig na ganito.
Bongga! Ah.
Yung isang banig ay merong walong tali.
Ah, bali.
Ah, composed of eight ka ganyan.
Yes. Oo.
Single size lang.
Ah, ah.
Single lang yan.
Depende sa haba liwat ng tikog. Ito kasi, siguro mga single ito ang labas, pero kailangan walo ito.
Ah.
Ano mga kwan man ini?
Tapos ganyan.
Ito apat, ito apat.
Tawag ini.
So, walo lahat. Pero dalawang meter yan ang haba.
Itatanong ba ini? Yung siot man lang ini.
Kaya pala mong Guinness World Record kay gagamaya ba?
Yan
Uy.
Yung gina yung na yung, yung ginawa yung banig para sa Guinness
Pagkatapos nito,
Amo lagi
World.
yes.
tatawag din sa nagsusuot ano man.
Tikog din?
Igamay kasi.
Tapos four months yung ginawa, o five months? Wow.
Okay.
No, ano ba ngayon?
two thousand meters yun, ma'am.
Ano Tumutubo siya kahit
Wala, galing naman.
Amburi di ba kay halapad?
Oh, ambure kay laksi matapos kay kuan.
Oo. Liwat buri. Oo.
Akon lula nay kuan man buri iya gamit.
Ah, iba't buri.
Ah.
Pati galaw dit buri mo, lola ka mo.
Ayaw niya sa tikog kasi makuti daw, ma'am.
Oo, makuti talaga.
Gamay.
Pagkatapos nito, nakagawa na kami ng apat na apat na tali. Pinuputulan namin dito para pares-pares na ang kanyang haba.
Para magpantay-pantay.
Huwag te.
Ayaw! Ayaw!
Yan, pinuputol namin yan.
Tapos pwede na isilhig. Oh.
<laughs>
Tapos,
Tapos idaday.
Tapos ito, tinatanggal pa namin. May tinatanggal pa kami dito. Ayun. Ito.
Hmm.
Kung tawagin namin ito ay hulbo.
Hulbo.
Hinuhulbuan pa. Kasi pag hindi ito tanggalin, hindi kakapitan ng kulay.
Ah.
Okay. Kulo kami ng tubig.
Tubig, tapos lalagyan na ng dye.
Siya. Kulo na siya, nilalagyan na ng kulay. Kaya nag-iiba-iba na ang kulay. Pero isang kulay pa lang yan.
Ah. Ah.
Yes. Ang sunod, ibang kulay na naman.
Red cement ito.
Okay.
Di.
Hindi, sir.
No!
Tina yan, tina.
Oh, Out na, joke lang.
Ito ay ginas.
Tina yan.
Okay, kuwan lang na. Ha?
Color.
Ay, pinapakuluan.
Orange.
Yes. Very jubos na. Tina talaga para sa tiko.
Ah.
Hala, hala. Hala, hala, no! Oh, amo to tigo po niyan. Saba, sabaw.
Kumbaga mag-i-spaghetti.
Yeah.
Tangad.
Spaghetti.
<laughs> Tanglad niya eh.
Amo to sabaw niyan. Ay, tanglan. Sige, pagkuha ka magbaol. Kay Ito.
Kay
Kulo yan, kumukulo yan. Ayun, ano yan? Orange, yellow.
Yellow, yellow.
Tapos, ibibilad yan.
Orange line.
Okay. Yes, sir. Bilat sa araw. So, pag umuulan,
Oh, magaling nanay nag-upay, oh.
Dere, ma'am. Tina talaga para sa tiko.
Ah.
Ang brand kasi ito, tiko.
Tapos ito, bularon.
Oo. Bularon.
Babanlawan nanay, sir.
Ay, banlawan, anay. Banlawan pa.
Banlawan ana ito, matugnaw ang tubig.
Banlawan, di mawawala ang
Para,
Di, di matatanggal ang kulay.
color.
kasi mawawala color.
Mo pa ito, ano kay Buray na surusos.
Kuhan kasi ito, para dire makuha na kamo. Dire ma... Yun.
Spaghetti na.
Oo. Depende kasi, ito kasi mga order ito.
Excuse ka mo dida.
Hindi naman siya. Excuse me. Color ito. Mga waray kulay.
Then guys, after nila mabilad yung tikog and malagyan ng kulay yun, ginaganyan niya no, para at least maging payapad yung kuan, yung dahon.
Ang bago na matiya. Asya na tiya. Tapos, pagkasunod nito, makadto na kami pag pugo, ang pagtikang na talagang pagtaro.
So yun guys.
Okay, so for today's
Eh, ito naman, anak niya, marunong na rin kasi tinuruan niya. Grade one pa lang siya, mag-grade.
Hmm. Nay, gini mo te. Banig ini.
Oo, nagdudugtong kami, sir.
Ay, sorry.
Nagdudugtong para lumapad siya.
Single or double?
Ano? Family.
Adto na ka ng kuan no, placemat. Tag mga tagpera to.
Tagon
Banig nga single, tagpera.
nine hundred.
nine hundred.
Yung double one thousand. One one yung family.
Sayang, wala akong Marlboro damo ng part. Bala. So yun guys, tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang kanilang mga finished product. Napakapino po ng kanilang pagkakagawa. Tapos napaka-creative guys. So tingnan nyo yung mga placemat po iyan. Then yan guys. Uh, kaso guys, uh, syempre mas makuti, mas mahal. May kamahalan din lang po. Pero maganda. Actually kasi mahal siya kasi binabayaran natin dun yung mga skills nila kung gaano ba ka-artistic yung mga nagawa nila. Ini man te. Sila man eh.
Pira daw adi ah. Pira.
one five yung ano.
Ah. Mabay, say. Tas kay.
Ma'am, three hundred. Tapos two hundred yung placemat na bilog.
Ah. Wala ka lips to. San Juanico na to?
Ito, three hundred. Ay, ito, oo nga, three hundred.
Three.
six hundred, yung one five.
One five. Ang single. Mas maganda kasi ito.
Ito naman, may partner siya ito. one eight.
Tago one eighty yung isa.
Hindi po, one thousand eight hundred po kasama po yung placemat.
Ay.
Yung pag ito lang, six hundred lang.
Mm.
Tapos one five.
Nice. Oh, mat.
Ay, sinilas ma'am, extra pa ma'am.
Viewing, picturean, mamaya na po.
Uy, please, mat. <laughs> Yung okay, oh. Please. Mm. Uy, opo.
Mamaya na po, ma'am.
Tapos, guys, sa bandang dulo po ng cave, meron po dun silang wishing well. Sabi nila, uh, marami lang yung mga nag-wish dito na natupad. Mas especially yung mga hindi daw nagkakaanak. So, dito nag-wish din. Yun, bumalik dito sa kanila para magpasalamat dahil wish granted ang kanilang wish. Diba? Bongga.